Hello mga ka-Health Real Talk. Ngayong araw ay pag-usapan natin ang Ama ng Tahanan, Haligi ng Kalusugan, Celebrating Fathers on Father's Day, Health, Heart, and Heroism. Magandang araw mga ka-Health Real Talk. Ako po si Arlene at ngayong araw na ito, isang espesyal na pagbati sa lahat ng ama ng tahanan. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Hindi lang po kayo haligi ng tahanan, kundi pati haligi ng kalusugan ng inyong mga pamilya. Kaya ngayong Health Real Talk, pag-uusapan natin ang madalas na neglected na health issues ng mga tatay at paano natin sila maaalagaan at matuturuan din silang alagaan ang sarili nila. Mga tatay, huwag puro kayod. Health nyo, i-check nyo rin. Unang-una, ang high blood pressure. Kadalasan mga ama ang breadwinner, lagi sa stress, puyat, trabaho at minsan alak o sigarilyo pa ang pahinga. Pero alam nyo ba, tahimik na pumapatay ang high blood. Minsan walang sintomas, pero andyan na pala ang panganib. Pangalawa, ang diabetes at ang gout. Minsan puro ulam lang o pulutan ang pagkain. Huwag na ang gulay. Pangbata yan ang biro nila, pero gout at diabetes ang bumabawi sa huli. Prostate health. Yes, mga tatay, bawal mahiya, lalo na kung lagpas ka na ng forty years old, kailangan ng magpa-check ng prostate kahit walang nararamdamang kakaiba. Prevention is better than cure. Mental health ng tatay. Hindi lang mga nanay ang napapagod. Madalas ang mga tatay ay tahimik lang na lumuluha sa sulok, nagdadala ng lahat, pero walang mapagsabihan. Dito papasok ang papel natin bilang pamilya. Kamustahin sila, hindi lang pag may kailangan. Sa lahat ng mga tatay, hindi po sukatan ang dami ng pera na naibigay ninyo. Ang oras, pangunawa, aruga at pagiging present ang mas mahalaga. At higit sa lahat, ang pagiging buhay at malusog para sa inyong pamilya. Ngayong, uh, ngayong Father's Day, hindi lang po kami bumabati ng Happy Father's Day. Bumabati rin kami ng, Tay, magpatingin na po kayo. Tay, mag-ingat na po kayo. At Tay, mahal namin kayo. Have a nice day, everyone.